Good day, kabisdak. So update na ta sa panahon. No, napoy apps nga ginagamit, kabisdak, para masubaybayan nako ang dagan sa panahon, kabisdak ba. So mo ni siya ang apps. So nakabantay mo tong screenshot ako sa taas mo. So mo na iyang trail sa agianan sa bagyo, kabisdak. Amping gyud, amping. So ang actual ron nga asa ang bagyo is nakabantay mo nang ning naay murag circle nga murag hangin na gatuyok mo na siya ang actual nga bagyo. Oh, sa apps na ko niya ginagamit, kabisdak. So kinahanglan mo nag internet para mo gana ni siya, kay kung wala mo internet, dili po ni siya mo gana. So kinahanglan na mo internet para mo gana ni nga app, kabisdak. So daghan ubay-ubay na pong gi suspenso nga mga klase diri sa Negros kay tungod aning bagyo kay kusog-kusog kuno ni. So ang trend ani is pare-pareha sa Bagyong Yolanda iyang agian, kabisdak. So amping gyud tanan, amping. Amping gyud muuban ang pamilya. So mo ni siya ang apps na ginagamit, kabisdak. Dugay-dugay na ko nagamit ani. Pwede niyo ma-search sa inyong Apple o sa inyong Android. Windy. So free ra na, libre na siya gamiton, kabisdak, wala bayad basta na mo internet baka gamit na mo ana. Unta makatabang tapos amping ang tanan uban ang atong pamilya. Maayong gabi. God bless. Pirmi, kabisdak.